Unang-una, magpasalamat na muna ako kay Lord na binigyan tayo ng lakas sa pangatawan at sa buong pamilya, malusog. Di ba tayo mahirap? Yung wala tayong sakit, ay isa po kayamanan na po yung binigay sa atin ni God. Maraming salamat sa mga viewers at nag-share sa aking channel. Sa ngayon, wala pa tayo maitulong sa inyo. Loobin ni God na masukses. Makatulong din ko sa inyo, loobin ni God. Pohon. Ang ating pag-usapan natin ngayon, senyalis na tayo ay may gabay. Ano ba ang alaman na may gabay isang tao? Lahat naman tayo na nilalang ng Panginoong Diyos Ama, may gabay tayong lahat. Ibig sabihin, nagabantay. Ang ibig sabihin na unang senyalis na tayo ay may gabay, tayo ay nadisgrasya. Di naman natin inasahan na disgrasya. Di natin inasahan yan na wala tayong galos sa ating katawan. Kung may galos man, mild lang. Yun ang may gabay tayo. Sa muntik ng aksidente, tayo ay mapaiwas. Yun, pangalawa, na senyalis na may gabay tayo. Pag tayo po ay nanaginip, nanaginip pa, na nagkatotoo sa totoong buhay. Ibig sabihin, yung panaginip mo, nangyari sa totoong buhay. Yun po yun. At marami pang iba, kaibigan. Ibabahagi natin sa sunod na kaalaman. Kunting kaalaman lang bigay ko sa inyo ngayon, kaya di man tayo expert pa. Ayun. Sa aking mga solid supporter sa aking munting channel, viewers, followers, subscribers, at maraming salamat sa nag-share sa aking munting channel. Malaking tulong po sa akin yan mga kaibigan. Di bale, mabagal umusad yung channel natin. Ang mahalaga ay umusad po unti-unti, ay malaking tulong na po yan. Shout out sa inyo kaibigan. At comment kayo below sa aking munting channel. Shout out ko kayo isa-isa. Yun. At Maraming salamat sa inyo mga kaibigan na hindi niyo ako iniwan. Yung content natin ay iba-iba. Bukod lang, isa pa sa ating pagtatanim naman. Kaya sa ating content about naman sa ating hanap buhay. Kung ano ang hanap buhay natin, yun lang yung vlog natin. Para di na tayo mahirapan. Magawa tayo ng content na mahirap na di naman angkop sa ating kategory. Yun. Ano yun?
1.
Ha? One pa rin? Haba ba no?